VIP tayo ngayon. Ay nako. Magdamag akong walang tulog kababalsamo. Kailangan ko ata mag-relax ah. Tara, mag-relax tayo. Magre-relax muna kami.
At nandito nga kami mga kamorgue sa Jjimjilbang Hotel and Spa dito sa Malate, Manila. At pagpasok pa nga lang natin, binati na agad tayo ng anyong. <laughs> At pagkatapos nga na ma-explain sa amin yung mga amenities na pwede namin magamit na kasama sa aming package, pinagpalit na kami ng slippers at ng damit na maisusuot namin sa loob ng hotel.
VIP.
Oo eh.
VIP tayo ngayon. Alright.
Kaya naman dito may sarili kang locker kaya talaga masisecure yung mga gamit mo.
Sorry. 7. Okay. Yun.
At pagkatapos ko nga na mailagay ko yung gamit ko sa locker, sinulit ko agad dahil sa side ng lalaki meron tayong pool. At bawat pool may kanya-kanyang temperature yan. May sobrang init, may karaniwang init, at may normal na temperature lang na pwede kang magbabad kahit anong oras. At katabi naman ng pool, ang wet steam room na pwedeng pwede mo ring magamit. At pagkatapos ko nga mag-relax dyan, sinulit na namin ng asawa ko at ng mga kapatid niya yung mga amenities na kasama sa package tulad na lang ng arcade, computer room, table tennis or ping pong, claw machine, katulad niyan. At iba't iba pang napakaraming mga board games. At meron din sila ditong indoor golf at billiard na pwede nyong gamitin ng pamilya o ng barkada mo. Napagod kami kaya it's time para magpamassage.
Dito naman tayo sa room kung saan tayo magpapamassage. Alright. Ito pa pinakamalupit dito. Ayan, nakikita nyo ba yung nasa background ko na yan? Pwede ka mag-movie marathon habang nakahiga, oh. Di ba ano? Ayan, oh. Ah, kaway ka naman. Unlimited buffet dito every 11 a.m. to 2 p.m. Ngayon, 6 p.m. Kakain na tayo.
Hanggang 9 p.m. tayo dito.
Hanggang 9 p.m. Kaya hanggang 9 p.m. kami dito kakain. <laughs> Di ba sulit na sulit yung ganun lang binayad mo pero wala ka talaga masasabi, sobrang sulit dito.
Siyempre, napagod, nagutom, kumain, inantok. Don't worry dahil meron din sila mga capsule na pwede natin tulugan. Alam nyo nung nakahiga ako dyan, alam nyo yung pakiramdam na para ka talaga nasa <laughs> Korea. Kaya kung ikaw stress na stress ka na sa buhay mo at gusto mo ma-relax, ito ang recommended ko sa'yo na staycation o hotel na kaya nilang <laughs> alisin yung pagod mo sa buhay mo. <laughs> Dahil sa Jjimjilbang, hindi naman ito pampamilya lang o pambarkada. Pwede ka rin pumunta rito na kahit mag-isa ka lang. Kaya kung talagang gusto mo, ilalagay natin sa screen yung mga nagiging package nila.
Yan ang mga pwede mong i-avail. O paano mga kamorgue, gusto mo makapunta ng Korea kahit sa ilang oras lang, pumunta ka na sa J. Jimbang Hotel and Spa sa Malate, Manila.